Alam nyo, minsan naiisip ko, bakit ganito ang mundo? Yung iba, ang daming blessings—kaka-order pa lang ng milk tea, bigla may dumating agad na Shopee delivery. Samantala yung iba, hindi pa tapos kumain ng tanghalian, pero nasa harap na agad ng kalan kasi kailangan nila magluto ng ulam ng noodles para sa hapunan. Eh paano kung ikaw yung ganon? Yung gusto mo lang naman makapag-aral pero ang sagot ng tadhana sa'yo, "Wait lang ha, chill ka muna dyan sa bubong na tumutulo." Yung tipong pangarap mo maging guro, pero parang mas maganda pa yung chalk ng tindera sa kanto kaysa sa chalk ng room nyo. May kwento kasi ako. Sa isang sulok ng bayan na parang kinalimutan, may isang batang tila kapos sa kapalaran. Pangarap niya maging guro, simple lang naman. Pero sa mundo niya, kahit ang simpleng pangarap, parang suntok sa buwan. May isang silid-aralan, walang electric fan, yung bubong, kapag umuulan, aba, swimming pool biglaan. Yung pisara, ha, kalawang at alikabok ang kaagaw ng mga letra. Sabi nga nung kaklase niya, "Ma'am Ana, Ma'am Ana, pwede ba wag muna tayo magsulat sa pisara? Kasi baka po kami magka-asthma." At ang tanging pangarap niya, gawin itong mundo ng pag-asa. Habang yung iba, abala sa bagong update ng ML, siya, nagbabasa ng libro sa ilalim ng gasera. Yung tipong magbubukas ka ng pahina tapos hahampas bigla sa'yo yung amoy na para kang nasa bodega. Pero wala siyang pake. Kahit pa sobrang luma na ng libro, feeling niya para siyang si Harry Potter na nasa ibang mundo. Ngunit hindi biro ang laban sa totoo lang. Kapag naulan, nauudlot ang leksyon, ang bagyo'y kalaban, tapos yung libro niyang konti, nasisira pa minsan. Pero hindi siya tumitigil. Kahit na minamalas, patuloy siyang lumalaban. Pero seryoso, kung kaya niya, bakit ikaw parang pagod na? Eh siya nga na kahit ginagawang sapa ng ulan yung kwarto nila, tuloy pa rin. Ikaw naman tong pag nawala lang yung wifi na 10 minuto, magdadrama na agad sa Facebook na, "Lord, bakit ako?" Kasi alam niya na ang edukasyon ay isang kayamanan at hindi basta-basta. Hindi ito nabibili sa Shopee o Lazada. Pero sa kabila ng lahat, hindi siya sumuko. Balang araw, ako'y magiging guro. Kahit na ang chalk nila ay parang mas marami pa ang piraso sa sahig kaysa sa pisara, o kahit na ang tanging aircon nila ay hangin na may kasamang alikabok sa bintana, o kahit na ang classmate niya minsan na mas busy pang maglaro ng Jackstone kaysa makinig kay Ma'am Ana, lumalaban siya. Alam mo, kaya ko sinasabi ito, kasi kung kaya niyang magpatuloy, kaya mo rin. Walang imposible sa taong may tiyaga. Kahit pa na ang mundo mo ngayon ay napapariwara, tandaan mo, ikaw ay ang bida ng kwento mo.
Kaya kung iniisip mong mag-give up na lang, isipin mo ang batang nasa baryo, nasa ilalim ng gasera habang ang ulan ay parang nanlalait sa kanya. At sa huli, sigurado ako siya yung taong babalikan mo, sasabihin mong, "Salamat dahil sa'yo, lumaban ako." Kasi sa dulo ng lahat, ang pangarap, sa totoo lang, hindi yan para sa tamad. Kaya laban lang, kahit gasera pa yan, kahit siwang na bubong, kahit pa ang chalk mo ay hindi abot ang pisara, tuloy lang. Dahil sa huli, panalo ka.